Maglalagay tayo ng spring mga boss dito sa ating TMX Supremo. Ayan, lalagyan natin ng spring. Ito yung ilalagay natin na spring dito sa ating preno mga boss. So ito yon. Ayan, dito tayo maglalagay. Kasi pag pinipreno natin, ang tagal bumalik. Ayan, so tanggalin muna natin to. Kalasin natin to mga boss. Ayan, tapos lalagay natin tong spring. Ayan, mas maganda kasi para may support, para maganda yung play nung brake arm mga bossing. So lalagyan natin. So ayan na mga boss, yung resulta yung ating paglalagay ng spring sa ating Supremo mga bossing. So maganda na siyang i-preno. Kaya dito. Ayan. Bumabalik na kusa. Ayan. So may katulong kasi siya. May katulong itong spring na to na ibalik tong brake arm. Tinutulak niya. No? So diskarte lang yan mga bossing, no? Sa mga ibang Supremo walang spring talaga. Kagaya nito. Ayan. Wala. No? So ito nilagyan natin para mas maganda yung play nung brake arm. Ito nyo. Oh, balik siya agad, oh. Ito nyo, balik siya agad. Oh. Di ba? Ayos.